Humabol sa pagpapagasolina mga motorista bago ipatupad ang ika-10 sunod na taas presyo sa petrolyo ngayong araw.
Sa nakalipas na 2 buwan nga, halos 15 pesos na ang itinaas ng gasolina at diesel. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Pauwi na si Jemar matapos ang magdamag na paghahanap buhay bilang delivery rider. Pero dumaan muna siya sa gasolinahan kagabi para humabol magpagas. Habol niyang makamenos kahit papaano bago muling tumaas ang presyo ngayong araw.
Wala po yung perwisyo po na tumaas po yung gasolina ngayon. Nababawasan po yung kita sa isang araw. Yun nga po sir, ang nauwi po sa pamilya, maliit na lang po eh.
Si Joma naman na isang motorcycle taxi driver, naabutan naming nag-aabang pa rin ng pasahero. Sayang daw ang kita pag umalis siya ng walang sakay.
Lugi talaga, sir. Hindi naman po ganun kalaki yung kita namin. Siyempre po, maggagas pa kami lagi.
Ilan lang sila sa mga nagkukumahog na magpagas kagabi para makailag sa bagong dagdag singil sa petrolyo. Simula ngayong araw, 20 sentimos kada litro ang itinaas ng gasolina, habang 40 sentimos naman sa kada litro ng diesel at sa kerosene naman 20 sentimos ang dinagdag. Dahil dyan, pumalo na ng 60 hanggang 86 pesos kada litro ang gasolina sa Metro Manila. May mga gasolinahan naman na abot na ng 82 pesos ang kada litro ng diesel at 91 pesos naman sa kerosene. Sa 10 linggong sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis, pumalo na sa halos 15 pesos kada litro ang itinaas ng diesel mula July 11 hanggang September 9. Sa gasolina naman, halos 10 piso kada litro na ang itinaas at halos 14 pesos naman sa kerosene. Paliwanag ng Department of Energy, bunsod pa rin ito ng kaunting supply ng langis sa buong mundo. Magbabawas kasi ng oil production ng Saudi Arabia sa susunod na buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.